Sumasa inyo ang palatuntunang Salita ng Diyos, ang Tanging Lunas.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal po naming taga-subaybay. Welcome po dito sa ating palatuntunan, ang Salita ng Diyos ang Tanging Lunas. At muli po makakasama ninyo kami, ako po ang kapatid na Wally Taray.
Ako naman po ang kapatid na Vincent Valdez. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw po, kapatid na Wally.
Magandang araw, kapatid na Vincent. At sa pagkakataong ito ay nais nating ipaglingkod sa ating mga minamahal na taga-subaybay itong paksang ito na sana ay makatulong sa marami nating mga tumatangkilik, sa ating mga listeners and viewers, sapagkat maituturing na isang realidad sa buhay ng tao na nakakaranas tayo ng mga problema. At ang problema o suliranin na dumarating sa tao ay may pagkakataong maituturing na simple lang, may pagkakataon naman na mabigat. May mga sandali na napakabigat yung problemang dumarating at ang pakiramdam ng iba ay halos wala nang lunas sapagkat lahat ng posibleng naiisip nila na pwede nilang magawa, nagawa na nila, pero naririyan pa rin ang problema.
Totoo po yan. At may mga sitwasyon pa nga po na sunod-sunod ang dating ng mga problema. Di pa nga halos nalulunasan yung isang problema, eto na naman yung panibagong problema. Kaya may mga tao na nadidepress, nawawala ng pag-asa, halos ay sumuko na pagkaganyan po kabigat ang sitwasyon na kanilang pinagdaraanan.
At sa panahon ngayon, kapatid na Vincent, maraming tao po ang nakakaranas ng ganyang sitwasyon sapagkat ang mga nangyayari ngayon sa mundo maituturing na nating hindi karaniwan.
Opo.
Kaya pabigat ng pabigat ang mga suliranin na dinaranas ng maraming tao ngayon. Subalit sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia ay ituturo sa atin kung ano ang lunas, gaano man kabigat ang problemang dumarating sa buhay ng tao. Kaya simulan na natin itong ating pagbasa sa Biblia. Bakit nga ba hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa, gaano man kabigat ang maging sitwasyon ng buhay ng tao dito sa mundo?
Ganito po ang nakasulat sa Awit 42:11. Pakinggan po ninyo.
Ngunit o kaluluwa ko, huwag kang masiraan ng loob, huwag kang mabalisa. Umasa na gagawa ang Diyos ng hakbang, sapagkat nababatid kong sa muli ay marami akong dahilan upang papurihan siya dahil sa lahat ng kanyang gagawin. Siya ang katulong ko, siya ang aking Diyos. Nais po nating ipapansin sa ating mga listeners and viewers ang sinasabi sa talatang ito na ating binasa. Ang sabi po, huwag ka anyang masiraan ng loob, huwag kang mabalisa, umasa, nagagawa ang Diyos ng hakbang.
Subalit nais nating ipapansin sa mga sumusubaybay sa atin na kung yan man ang ipinangako ng ating Panginoon Diyos, subalit sino kaya ang binabanggit diyan na makakaasa sa tulong ng ating Panginoon Diyos?
Ang sabi rin po sa talata, siya anya ang katulong ko, siya ang aking Diyos. Sa makatwid, ang may pahayag po ng binasa natin ay lingkod ng ating Panginoong Diyos na hinirang niya kabilang sa bayan ng Diyos, kaya may karapatan po na dumiyos sa tunay na Diyos.
At sa marami na nating pagtalakay dito sa ating himpilan sa INC Radio, maging sa INC TV, at sa iba't iba pang media platforms ng Iglesia ni Cristo, ay nilinaw na ito, kapatid na Vincent, kung sino ang hinirang ng ating Panginoon Diyos at tinutukoy na bayan ng Diyos sa mga huling araw na ito. At ito ang nais nating ipag-anyaya sa ating mga taga-subaybay na sana po ay patuloy ninyong tangkilikin ang mga programa ng Iglesia ni Cristo at unawain nating mabuti para malaman natin kung paano makakabilang sa hinirang ng ating Panginoon Diyos para makaasa sa tulong ng ating Panginoon Diyos.
Kaya ang makaaasa po ng tulong ng ating Panginoong Diyos na kahit mabigat pa ang sitwasyon, ay makatitiyak na ang Panginoong Diyos ang gagawa ng hakbang, yung kanyang mga hinirang. Kaya kahit marami pong nakakadepress na pangyayari sa mundo ngayon, tayo pong mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, bagaman hindi naman tayo immune sa mga problema, hindi naman tayo exempted sa mga nararanasang mga suliranin, pero hindi po tayo nasisiraan ng loob at hindi po tayo nadadaig ng mga kabalisahan.
Sa mga hindi pa po namin kasama sa loob ng Iglesia ni Cristo, patuloy po ang aming pag-aanyaya sa inyo. Sana po ay tuloy-tuloy ang inyong gawing pagsusuri sa mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Inaanyayahan din po namin kayo sa mga pagsamba na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo sa mga gusaling sambahan po na malapit sa inyong lugar at maging sa mga pag-aaral ng mga salita ng Diyos, sa mga dako ng gawain, sa mga bahay ng kapatid natin o kaya sa mga gusaling sambahan po na malapit sa inyong lugar.
Opo, at ipinag-aanyaya na rin natin ang mga social media platforms ng Iglesia ni Cristo, ang INC Radio YouTube channel, at iba't iba pang mga social media platforms kung saan ay maririnig ng mga taga-subaybay natin ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Pati na yung ating Facebook page na ngayon makikita na nila. Hanapin lang nila sa Facebook ang INC Radio at makikita nila roon yung ating mga programa, pati na yung mga pagtuturo ng mga aral ng ating pong Panginoon Diyos.
Opo.
Ngayon, ipagpatuloy natin itong pagtalakay dito sa ating paksa. Bakit ba gaano man kabigat ang sitwasyon ay hindi tayo dapat na mawalan ng pag-asa?
Sa 18:27 ng Lucas, sinabi niya, ang mga bagay na imposible sa mga tao ay posible sa Diyos. Kaya kahit na napakabigat ng sitwasyon, hindi po tayo dapat na mawala ng pag-asa sapagkat ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang mga bagay anya na imposible sa tao, posible sa ating Panginoong Diyos. Makatwid, walang imposible sa Diyos. Ginagarantiyahan ng ating Panginoong Hesukristo yung magagawa at yung kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos.
Bakit ba sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na ang mga bagay na imposible sa tao ay posible sa ating Panginoon Diyos?
Ganito po ang atin namang mababasa sa Jeremias 32:36 hanggang 27, patuloy po ninyong subaybayan. At dumating ang salita ng Panginoon kay Jeremias. Ako ang Panginoong Diyos ng sangkatauhan. May imposible ba sa akin? Pahayag po ito mismo ng ating Panginoong Diyos. Nais nating ipapansin sa ating mga listeners and viewers. Ang sabi ng Diyos, akong Panginoong Diyos ng sangkatauhan, may imposible ba sa akin? Makatwid, walang imposible sa ating Panginoong Diyos. Kung sa tao, may mga bagay na imposible o hindi nila kayang gawin dahil limitado nga lang ang kayang gawin ng tao, pero sa ating Panginoong Diyos, wala pong hindi pwedeng magawa, walang imposible, sapagkat ang ating Panginoong Diyos ay makapangyarihan sa lahat at walang limitasyon ang kanyang kayang gawin.
Pagka sinabi ng ating Panginoon Diyos ay kaya niyang gawin niyo, kaya niyang tuparin. Kapag ka Ipinangako niya, ay hindi siya magtatalo sira sa kanyang ipinangako.
Opo.
Tutuparin niya kung ano yung kanyang sinabi.
Opo, kaya kung paanong hindi nagtatalo sira ang Panginoong Diyos sa pangako niya sa kanyang mga hinirang, mga hinirang naman, hindi dapat na magtalo sira sa pananalig o sa pananampalataya para panghawakan yung pangapangakong yun ng ating Panginoong Diyos.
Yan ang dahilan kaya kahit na nasa mabigat tayong sitwasyon, marami mang dumarating na problema, may pagkakataong napakabigat ng mga problemang dumarating sa ating buhay, ang mga hinirang ng Diyos ay hindi nawawalan ng pag-asa sapagkat umaasa tayong lubos sa tulong at magagawa ng ating Panginoon Diyos.
Opo. Opo.
Ngayon, ano ang katunayang walang imposible sa ating Panginoon Diyos, kaya magagawa niyang tulungan ang kanyang mga hinirang na nangangailangan ng kanyang tulong at saklolo?
Basahin natin ang isang pangyayari sa isang lingkod ng ating Panginoong Diyos na nakatala sa kasaysayan ng Biblia. Ito po sa unang Samuel, sa 17:24, 32 hanggang 37 at 50. Nang makita si Goliath, nagtakbuhan ang mga Israelita sa laki ng takot. Pagdating kay Saul, sinabi ni David, "Di po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa Pilisteyong yun. Ako ang lalaban sa kanya." Sinabi ni Saul, "Hindi mo kaya ang Pilisteyong yun. May gatas ka pa sa labi, samantalang siya'y isang kilabot na mandirigma." Ngunit mapilid si David. Sinabi niya, "Ako po ang nag-aalaga sa kawan ng aking ama. Kapag ang isa sa mga tupang inaalagaan ko ay tinatangay ng leon o oso, tinutugis ko ito at inaagaw ang tupa. Kapag hinarap ako, hinahawakan ko siya sa panga at pinapatay. Marami na po akong napatay na leon at oso. Mapapatay ko rin po ang Pilisteyong yon pagkat ang hinahamak niya ay ang hukbo ng Diyos na buhay." Idinugtong pa ni David, "Ang Diyos na nagligtas sa akin sa kuko ng mga leon at ng mga oso ay siya ring magliligtas sa akin sa Pilisteyong yon." Kaya't sinabi ni Saul, "Kung gayon, labanan mo siya at patnubayan ka nawa ng Panginoon." Natalo ni David si Goliath sa pamamagitan nga ng tirador. Napatay niya ito bagamat wala siyang tabak. Binasa po natin, marahil ay pamilyar sa ating mga taga-subaybay, ang kasaysayan ng lingkod ng Diyos na si David, yung tanyag na kasaysayan sa Biblia na David at Goliath.
Oo, dahil sa si Goliath ay ang tawag nga ay higante.
Opo.
Samantalang si David, ang banggit sa binasa nating talata, may gatas pa sa labi.
Opo.
Ang katumbas ay batang-bata pa siya.
Opo.
Kaya kung yung odds o yung tsansa na tatalunin ni David si Goliath sa isang digmaan o labanan, eh sa karaniwang pananaw ng tao, imposibleng mangyari yun kasi si Goliath, batay nga po sa binasa nating mga talata, ang paglalarawan, isa anyang kilabot na mandirigma.
Mm. Mm. Samantalang si David, batang-bata pa, eh hindi siya isang kawal eh.
Opo.
Wala siyang karanasan sa digmaan.
Opo, isa siyang pastol ng mga tupa.
Mm.
Pero sa kabila ng malaimposibleng sitwasyon, ang sabi ni David, yun ang gusto po nating ipapansin sa ating mga taga-subaybay, yung paninindigan yung kumbiksyon ni David sa harap ng malaimposibleng sitwasyong ito.
Oo.
Ang Diyos anya na nagligtas sa akin sa kuko ng mga leon at ng mga oso ay siya ring magliligtas sa akin sa Pilistiyong yon.
Meron tayong mahalagang dapat na matutuhan dito sa binasa nating ito na kasaysayan sa Biblia tungkol kay David at yung kanyang pagharap o pakikipagdigma kay Goliath na isang higante.
Opo.
Sapagkat tayo man ay may pagkakataong humaharap din sa malahiganting sitwasyon o problema sa buhay.
Totoo po yan. Katulad halimbawa ng problema sa kabuhayan. Yan ang problema ng maraming mga tao ngayon.
Mm.
Kahirapan, kakapusan sa panusto sa mga pang-araw-araw na pangangailangan.
Oo.
May mga taong kahit anong gawing pagsisikap, hindi pa rin makaahon-ahon sa kahirapan. Nariyan din yung kawalang kapayapaan sa tahanan. At iba't iba pa na sa araw-araw ay nakikipaglaban ng tao sa mga problemang yan.
May pagkakataon na dumarating ang pagkakasakit o karamdaman.
Opo.
Pag dumating yan, hindi man sa atin o miyembro ng ating pamilya, ay talagang napakatinding problema ang ating kinakaharap.
Totoo po yan.
Subalit, tandaan natin na kayang-kaya ng ating Panginoon Diyos na ibigay sa atin ang lakas para sa ganon ay mapagtagumpayan natin gaano man katindi o kabigat ang suliranin na dumarating sa ating buhay.
Opo.
Ngunit kapatid na Vincent at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, paano kaya kung talagang imposible na yung sitwasyon na ating kinakaharap?
Kumuha pa po tayo ng isang sitwasyon sa tala ng kasaysayan ng Biblia sa isa ring lingkod ng ating Panginoong Diyos.
Mm.
Sa Ikalawang Hari, 21 hanggang 6, pakinggan po ninyo. At dumating ang panahon Si Ezekias ay nagkaroon ng sakit na nakamamatay. Si Propeta Isaias, anak ni Amos, ay dumalaw sa kanya at sinabi, "Ilagay mo na sa ayos ang mga bagay, malapit ka nang mamatay, hindi na magtatagal ang iyong buhay." Mula kay Isaias ay bumaling si Ezekias paharap sa Panginoon na nananalangin. Alalahanin mo kung sino ako at ang aking ginawa, O Diyos. Ako'y namuhay ng tapat sa unahan mo. Ang aking puso ay naging tunay at matatag. Namuhay ako para bigyan ka ng kaluguran. Namuhay para sa iyong kapurihan. At nang magkagayon ay umagos ang mga luha. Umiyak si Ezekias. Si Isaias nang papaalis na ay wala pa sa kalahatian ng patio nang pigilin siya ng salita ng Diyos. Bumalik ka. Sabihin mo kay Ezekias, pangulo ng aking bayan, ang salita ng Diyos. Ezekias, mula sa Diyos ni David na iyong magulang, aking narinig ang iyong panalangin at aking namasdan ang iyong mga luha. Aking pagagalingin ka. Sa ikatlong araw ay lalakad ka papasok sa templo ng Diyos. Aking idinaragdag pa ang 15 taon sa iyong buhay. Aking ililigtas ka sa hari ng Assyria at aking ipagsasanggalang ang bayang ito para sa aking kapakanan at para sa kapakanan ng aking lingkod na si David. Ito naman pong ating binasa ay tungkol sa lingkod ng Diyos na si Haring Ezekias.
Ano ba ang dumating sa buhay ni Ezekias na maituturing na napakabigat?
Nagkaroon po siya ng sakit at yung sakit na yon ay sakit na nakamamatay.
Sino ang nagsabi sa kanya na siya'y mamamatay na?
Si Isaias po na propeta ang inutusan ng ating Panginoong Diyos na sabihin sa kanya na malapit na siyang mamatay. Kaya nga ang bilin sa kanya nang dalawin siya ni Isaias, ilagay na anya sa ayos ang mga bagay.
Nais nating ipapansin ito sa ating mga taga-subaybay sapagkat kung ang magsasabi sa isang tao ay isang doktor, halimbawa, pwede pang humingi ng second opinion sa iba o baka third opinion o higit pa kumonsulta sa iba.
Opo. Opo.
Sapagkat gaya ng alam natin, kahit na doktor, como tao, pwedeng magkamali.
Opo.
Pero sa sitwasyon ni Ezekias, ang maisabi sa kanya na siya'y malapit ng mamatay ay ang ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pagkasangkapan niya sa propetang si Isaias.
Opo. Opo, eh, ang ating Panginoong Diyos ang may hawak ng buhay ng tao eh. Kaya yung pahayag na yun ng Diyos sa pamamagitan ng propetang si Isaias May pasya na na mamamatay na itong si Ezekias.
Kaya napakabigat nitong dumating na ito sa buhay ni Ezekias. Pero ano ang naging reaksyon ni Haring Ezekias? Siya ba'y nawalan ng pag-asa? Siya ba'y na-depress? Si Ezekias ba ay wala nang anumang ginawa kundi manlumo dahil sa napakatindi at napakabigat na dumating sa buhay niyang ito?
Itong nais nating ipapansin sa ating mga taga-subaybay, yung naging reaksyon ni Ezekias. Marinig niya yung balitang yon, ang ginawa niya agad ay nanalangin sa ating Panginoong Diyos. Ang sabi po ni Ezekias sa kanyang panalangin, alalahanin mo kung sino ako at ang aking ginawa, O Diyos, ako'y namuhay ng tapat sa unahan mo, namuhay anya ako para bigyan ka ng kaluguran. Katapos ay umiyak itong si Ezekias.
Dininig ba ng ating Panginoon Diyos ang panalangin ni Ezekias?
Opo, dininig po ng ating Panginoong Diyos. Ang katunayan, hindi pa nakakalayo itong si Isaias ay narinig niyang muli ang salita ng ating Panginoong Diyos. Pinababalik siya kay Ezekias. Ang sabi ng Diyos, bumalik ka, sabihin mo kay Ezekias, ang salita ng Diyos, aking narinig ang iyong panalangin, aking namasdan ang iyong mga pagluha, aking pagagalingin ka. At hindi lamang yun. Dinagdagan pa ng ating Panginoong Diyos ng 15 taon ang buhay ni Ezekias.
Kaya, mga giliw naming taga-subaybay, kung ganito rin po ang sitwasyon ng sino man sa atin na ang pakiramdam natin ay imposible na na malutas pa yung problemang dumating sa ating buhay, huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Gawin din natin yung katulad ng ginawa ni Haring Ezekias na manalangin sa ating Panginoon Diyos. Ilagak natin yung ating pag-asa at pananalig sa magagawa ng Diyos sa ating buhay. Kaya maging leksyon sa atin yung pangyayaring ito kay Ezekias na bagamat may pasya na ang ating Panginoon Diyos, pero binago niya dahil nakita niya sa lingkod niyang si Ezekias ang malaking pagtitiwala at pananalig sa kanya. Kaya ano po ang anyaya sa atin ng mga lingkod ng Diyos noong una na nakaranas ng pagtulong ng ating Panginoon Diyos kapag ka tayo naman sa panahon nating ito ay dumaranas din ng mabigat na suliranin?
Basahin po natin sa Awit 34, 8 hanggang 9. O subukin ninyo ang Diyos.
at masdan ninyo kung gaano siya kabuti. Masdan ninyo kung paano niya ibinubuhos ang kanyang mga kaawaan sa lahat ng nagtitiwala sa kanya. Kung kayo'y sa Panginoon, sambahin ninyo siya, sapagkat lahat ng gumagawa nito ay mayroon ng lahat ng kanilang kailangan. Ang sabi ng lingkod ng ating Panginoong Diyos, subukin niya ninyo ang Diyos at masdan ninyo kung gaano siya kabuti. Ang totoo, sa panig nating mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, marami na pong pagkakataon sa ating buhay, maraming mga kapatid na naranasan na yung pagtugon ng ating Panginoong Diyos sa ating mga panalangin at pagtawag sa Kanya. Kung paanong yung kanyang kagandahang loob, mapagkandiling pagmamahal ay ipinadarama niya sa atin araw-araw.
Kaya, kung tayo ay magpapatuloy sa ating pagsunod at sa ating pagtatalaga sa paglilingkod sa ating Panginoon Diyos, at higit sa lahat yung ating pagtitiwala, ang pananalig natin, ang ating pananampalataya sa ating Panginoon Diyos, at ang paglalagak ng ating pag-asa sa Kanyang dakilang magagawa ay ipagkakaloob ng Diyos ang ating mga pangangailangan at ang lunas sa lahat ng ating mga suliranin. Diyan po namin kayo inaanyayahan, mga giliw naming taga-subaybay, at sana po ay huwag mabawasan, kundi lalo nating paunlarin ang ating pananampalataya at pananalig sa ating Panginoon Diyos. Gaano man kabigat ang sitwasyon, gaano man katindi ang suliraning dumarating sa buhay po natin ngayon, lagi sana nating maalaala, meron tayong Diyos na nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. Hindi po niya tayo pababayaan. Maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin sa atin pong Panginoon Diyos.
Ama naming Diyos, maraming salamat po sa iyo. Muling kinasangkapan ang palatuntunang ito para maihayag ang iyong katotohanan sa amin pong mga taga-subaybay.
Amen. Amen.
Sana matawagan ng pansin ang mga nakikinig. Tulungan mo po, lalo na ang mga hindi pa namin kapanampalataya, para maranasan din nila ang iyong kabutihan.
Opo.
Patuloy silang magsuri sa mga aral mo po na sinasampalatayanan at tinataguyod sa loob ng banal mong iglesia.
Amen.
At para sa iyong mga hinirang na, kung dumaraan man sa mabibigat na sitwasyon, kararanas man ng mga suliranin, lagi naming maalaala ang iyong mga pangako na nakahanda ka pong tumulong kahit tila baga imposible na ang sitwasyon.
Opo. Opo. Amen.
Kayang-kaya mo pong lunasan sapagkat ikaw po, Ama, ay makapangyarihan sa lahat.
Amen.
Pagpalain mong lagi ang iyong bayan sa huling araw sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo.
Opo. Amen.
Magalang na po naming hinihiling ang lahat sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo. Amen.
Amen.
Sumainyo ang palatuntunang Salita ng Diyos, Tanging Lunas. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Nawa ang mga aral ng Diyos na ating napakinggan ang maging gabay natin sa ating pamumuhay.